Uy,
Pila kilo sa can, boss?
Pila kilo ng kante? 50 na eh. 50 daw.
Ah. Wala na akong sako balik. Hi guys, maayong hapon. Magbaligya ko mga lata kay naa naman ko mga natupi diri, guys. Oh. Ah guys. Paingon ako trabaho niya, ihapit sa nako nagbaligya. <laughs> Kay dungag na tog palit og tambal, guys. Bitaw eh. <clears throat> Ah guys. <clears throat> Ibaligya na to. Mga cans nga ano guys, mga cans na ako gipang tupi. So ato ni ipatimbang. Naa pa may daghan di guys nga. Isa ka sako lang akong ginabaligya kay nagabaktas sabay ko paingon sa baligyaanan, guys. Ako ra ginabaktas kay kung mosakay ka guys, plitihan pa man nimo ni. So plitihan nimo kani 10 pesos. Ni ako po 10 pesos. So 20 pesos na. So baktas sa lanta kay sayang po ng 20 pesos. <laughs> Dora man guys, mga kuan lang na, mga butangan na to ginani kay para ginitanan na to inigbaktas. Naraman na sa mga 10 minutes ang baktas. So mga ana na ko na. <laughs> Daghan pa na guys, ah. Kasunod na po na yan ako'y mga galon diha na. Itong gipangdala kay ginalabay ra man na guys. So, let's go. Hi guys. Paingon ako sa ano, sa baligyaan ako sa cans. Na guys, oh.
Baktas ako guys kay kanang sayang lagi ang pamasahe guys. Magtipid karon kay pait. Ah guys. Yan, abot pa guys. So hapit ako naabot. Tara man isa na nga 10 to 15 minutes sa Manila Lakpon guys. So see you. So guys, nana ko diri sa baligyaanan og lata guys. Diri ko nagabaligya oh. Ah. Pila kilo sa kan, boss?
Pila kilo ng kante? 50 eh. 50 daw.
Ah. Wala na akong sako balik.
Wala na plata ba? Siguro na, mga di man nakasako.
Boss, 5:30, boss. 5:30. Wala na.
Kuha ako sako.
Oh.
So guys, nahalin na guys. Kuan lang. 5.5 kilos na guys. Mani atong halin. 5.5 kilo tapos tag 50 ang kilo. So nahalinan ko gano guys, 275. So daghan kayong salamat guys. Duty na ko. Bye.